Kung ano-ano na lang talaga ang naiisip ng China sa mga bansang kalapit nito, para makapang-angkin ng mga teritoryo, at makapanakit ng kapwa-tao. Hindi nito inisip na malaking gulo ang mangyayari kapag ipinagpatuloy nito ang mga masasamang plano at layunin sa mga bansang gumagawa lamang ng mabuti para sa kanilang mga mamamayan. Sa magulong taon ng 2024, umabot na sa kumukulong punto ang South China Sea. Ang matagal nang umuusok na tensyon sa pagitan ng Vietnam at China ay humantong na ngayon sa delikadong sitwasyon. Sa kabila ng walang humpay na pagsisikap ng China, na igiit ang pangingibabaw nito sa estratehikong daluyan ng tubig, ang Vietnam ay lumitaw bilang isang mabigat na kalaban, na determinadong ipagtanggol ang kanyang mga karapatan sa soberanya at integridad ng teritoryo. Ang kamakailang pakikibaka sa kapangyarihan sa loob ng Communist Party ng Vietnam ay hindi naging hadlang sa desisyon ng bansa na harapin ang pagiging mapamilit ng China sa kanila. Sa katunayan, ang bagong pamunuan, na pinamumunuan ng mga hardliners at mga opisyal ng seguridad, ay nagpatibay ng mas mapanindigang paninindigan sa pag-angkin ng Beijing sa South China Sea. Dahil sa lumalagong kakayahan sa militar at suportang pandaigdig, sinimulan ng Vietnam ang isang matapang na diskarte upang kontrahin ang mga ambisyon ng pagpapalawak ng China. Ang bansa ay makabuluhang pinalakas ang mga aktibidad sa paggawa ng isla sa Spratly Islands, na nagtayo ng mga bagong daungan, airstrip, at iba pang infrastruktura upang palakasin ang presensya at kontrol nito sa pinagtatalunang karagatan. Ang hakbang na ito ay hindi napapansin ng China, na tumugon sa isang serye ng mga agresibong aksyon, kabilang ang pinataas na mga patrol ng hukbong dagat at ang pag-deploy ng karagdagang mga asset ng militar sa rehiyon. Ang dalawang bansa ay nasangkot sa ilang mga tensyonado na standoffs, kung saan ang magkabilang panig ay inaakusahan ang isa pang mapanuksong pag-uugali at pinapahina ang katatagan ng rehiyon. Sa pagkilala sa pangangailangan para sa internasyonal na suporta, aktibong hinangad ng Vietnam na palakasin ang ugnayan nito sa iba pang rehiyonal at pandaigdigang kapangyarihan. Ang kamakailang paglagda ng isang Coast Guard Cooperation Agreement sa Pilipinas ay malinaw na indikasyon ng pagsisikap ng Vietnam na bumuo ng nagkakaisang prente laban sa pagiging mapamilit ng China. Ang estratehikong partnership na ito sa Pilipinas, kasama ang umiiral na relasyon ng Vietnam sa Japan, United States, at iba pang mga pangunahing kaalyado, ay nagpadala ng malakas na mensahe sa China na ang mga unilateral na aksyon nito sa South China Sea ay magkakaroon ng malaking kahihinatnan.
Ang bamboo diplomacy ng Vietnam ay nagbigay daan dito na mag-navigate sa masalimuot na geopolitical landscape na binabalanse ang ugnayan nito sa China habang sabay na pinalalakas ang mga alyansa nito sa mga karibal ng Beijing. Ang kasalukuyang tensyon sa pagitan ng Vietnam at China ay posibleng umabot pa sa pinakadelikadong sitwasyon. Ang dalawang bansa ay may mahaba at magulong kasaysayan na minarkahan ng mga panahon ng tunggalian at hindi mapakali na magkakasamang buhay. Ang digmaang Sino-Vietnamese noong 1979, kung saan hinangad ng China na turuan ng leksyon ang Vietnam, ay nananatiling isang masakit na alaala para sa mga mamamayang Vietnam na nakasaksi sa mapangwasak na bunga ng pagsalakay ng kanilang hilagang kapitbahay. Ang digmaang Sino-Vietnamese ay isang matinding salungatan na naganap noong unang bahagi ng 1979 sa pagitan ng China at Vietnam. Naglunsad ang China ng opensiba laban sa Vietnam bilang tugon sa pagsalakay at pananakop ng Vietnam sa Cambodia noong 1978 na nagpabagsak sa kaalyado ng China. Ang digmaan ay tumagal ng humigit kumulang isang buwan, kung saan ang China ay nagdeklara ng unilateral tigil putukan noong March 16, 1979. Ang magkabilang panig ay dumanas ng malaking casualty na may tinatayang humigit kumulang 30,000 na nasawi at 35,000 na nasugatan sa bawat panig. Ang pangunahing layunin ng China ay parusahan ang Vietnam dahil sa pagbagsak ng estado ng kliyente nito sa Cambodia, na sa halip na hangarin ang pananakop ng teritoryo. Ang limitadong katangian ng salungatan ay hinimok ng pangangailangan ng China na maiwasan ang dalawang harap na digmaan kasama ang Vietnam at ang kaalyado nitong Sobyet sa Hilaga. Kinailangan ng China na mabilis na pakilusan ang mahigit 1.5 milyong tropa sa hangganan ng Sino-Soviet upang hadlangan ang isang potensyal na pagsalakay ng Sobyet. Ang digmaan ay naglantad din ng mga malalaking kakulangan sa militar ng China, kabilang ang mahinang komunikasyon, kakulangan ng mga kasanayan sa pagbabasa ng mapa, at isang kagustuhan para sa mga hindi napapanahong diskarte sa pakikipaglaban sa malapitan na naglaro sa lakas ng Vietnam. Ito ang nagbunsod kay Deng Xiaoping na gamitin ang digmaan bilang katwiran upang itulak ang malalaking reforma sa hukbong mapagpalaya ang bayan. Bagamat hindi binago ng digmaan ang hangganan sa pagitan ng China at Vietnam, minarkahan naman nito ang isang malaking pagkasira sa relasyong Sino-Vietnamese. Ang mga labanan sa hangganan ay nagpatuloy sa buong 1980s, at noong 1991 lamang na opisyal na ginawang normal ng dalawang bansa ang diplomatikong relasyon.
Ang mga peklat ng tunggalian na iyon ay nananatili pa rin, at ang kawalan ng tiwala at puot ng mga mamamayang Vietnamese sa China ay hindi pa rin kumupas kahit ilang dekada na ang lumipas. Ang kamakailang mga kaguluhang anti-Chinese sa Vietnam, na pinasimulan ng paglalagay ng China ng oil rig sa pinagtatalunang karagatan, ay nagsisilbing matinding paalala ng malalim na damdaming nasyonalista na patuloy na humuhubog sa patakarang panlabas ng bansa. Habang tumitindi ang standoff sa South China Sea, walang ipinakitang senyales ng pag-atras ang Vietnam. Nilinaw ng pamunuan ng bansa na handa itong gumawa ng matapang na aksyon para ipagtanggol ang mga interes nito, kahit na nanganganib pa ito ng higit pang paghaharap muli sa China. Ang mga mamamayang Vietnamese ay nagrally sa likod ng paninindigan ng kanilang gobyerno, na may malawak na suporta ng publiko para sa mapamilit na diskarte ng bansa sa mga hindi pagkakaunawaan sa teritoryo. Ang hindi natitinag na determinasyong ito, kasama ng lumalaking kakayahan sa militar ng Vietnam at internasyonal na pakikipagsosyo, ay nagpabago sa bansa sa isang mabigat na puwersa na dapat isaalang-alang sa rehiyon. Sa harap ng walang humpay na pagsalakay ng China, ang Vietnam ay lumitaw bilang isang beacon ng pagsuway, isang bansang ayaw ikompromiso ang soberanya nito at handang manindigan sa superpower ng rehiyon. Nananatiling hindi sigurado ang kinalabasan nitong high-stakes geopolitical game, ngunit isang bagay ang malinaw, hindi natatakot ang Vietnam sa lakas ng China, at handa itong ipaglaban ang nararapat na lugar nito sa South China Sea. Kasunod ng lalong igiit na pagkilos ng China sa South China Sea, pinaigting ng United States ang suporta nito para sa Vietnam, isang pangunahing kaalyado sa rehiyon. Habang patuloy na tumitindi ang tensyon sa pagitan ng Vietnam at China dahil sa pinagtatalunang teritoryo, nilinaw ng US na matatag itong naninindigan kasama ang Hanoi sa mga pagsisikap nitong ipagtanggol ang soberanya at integridad ng teritoryo. Matagal nang kinikilala ng US ang estratehikong kahalagahan ng relasyon nito sa Vietnam, at sa mga nakalipas na taon, ang dalawang bansa ay nakabuo ng lalong malakas na partnership. At nitong taong kasalukuyan, dahil sa paglala ng mga aksyon ng China sa mga karagatan na nasasakupan ng Vietnam, nilagdaan ng dalawang bansa ang isang komprehensibong estratehikong partnership na higit na nagpapatibay sa kanilang ugnayan at nagbibigay daan para sa higit na pagtutulungan sa iba't ibang isyu, kabilang ang maritime security. Sa ilalim ng Administrasyong Biden, ginawang prioridad ng US na suportahan ang Vietnam sa mga pagsisikap nitong kontrahin ang pagsalakay ng China sa South China Sea.
Kabilang dito ang pagtaas ng kooperasyong militar, kung saan ang US ay nagbibigay sa Vietnam ng mga advanced na sistema ng armas at pagsasanay para sa mga armadong puwersa nito. Pinalakas din ng US ang kanyang mga pagsisikap sa diplomatiko, na nakikipagtulungan ng malapit sa Vietnam upang bumuo ng isang koalisyon ng mga rehiyonal at pandaigdigang kapangyarihan na epektibong makakatulak laban sa mga pag-aangkin ng China sa South China Sea. Kasama dito ang pagpapalakas ng ugnayan sa iba pang pangunahing kaalyado sa rehiyon, tulad ng Japan, Indonesia at Pilipinas. Ang mga aksyon ng China sa South China Sea ay naging pangunahing pinagmumulan ng pag-aalala para sa US at mga kaalyado nito. Sa mga nakalipas na taon, ang Beijing ay makabuluhang pinalakas ang presensyang militar nito sa rehiyon, nagtayo ng mga artipisyal na isla at nagtatayo ng mga instalasyong militar sa mga islang ito. Ang China ay naging mas iginiit din sa pag-angkin nito sa South China Sea, na regular na nagpapadala ng mga naval vessel at Coast Guard ship nito sa mga karagatan na inaangkin ng ibang mga bansa, kabilang ang Vietnam. Nagdulot ito ng ilang maigting na pagtatalo sa pagitan ng mga barkong Chino at Vietnamese, na nagpapataas ng panganib ng komprontasyong militar. Kinundena ng US ang mga aksyon ng China bilang isang paglabag sa internasyonal na batas at banta sa katatagan ng rehiyon. Nanawagan ito sa Beijing na igalang ang mga karapatan ng ibang mga bansa sa South China Sea at sumunod sa mga desisyon ng Permanent Court of Arbitration na noong 2016 ay tinanggihan ang mga pag-angkin ng China sa karamihan ng South China Sea. Ang Vietnam ay aktibong naghahangad na bumuo ng internasyonal na suporta para sa posisyon nito sa South China Sea. Nakagawa ito ng mga estratehikong pakikipagsosyo sa ibang mga bansa sa rehiyon, tulad ng Pilipinas at Malaysia, at nakipagtulungan ng malapitan sa US at mga kaalyado nito upang itulak ang mga pag-aangkin ng China. Ang US ay naging pangunahing kaalyado sa pagsisikap na ito. Ang dalawang bansa ay nagsagawa ng magkasanib na pagsasanay sa dagat sa South China Sea, at ang US ay nagpadala rin ng mga barkong pandigma nito sa rehiyon, upang igiit ang prinsipyo ng kalayaan sa paglalayag. Sa kabila ng pagsisikap ng US at Vietnam na kontrahin ang agresyon ng China, ang sitwasyon ay maaaring umakyat pa sa isang ganap na paghaharap ng militar. Nilinaw ng China na hindi ito aatras sa pag-angkin nito sa South China Sea, at nagbabala ito sa ibang mga bansa na huwag makialam sa kung ano ang nakikita nito bilang internal affairs. Ang US ay nahaharap din sa kritisismo mula sa ilang bahagi para sa pagkakasangkot nito sa hindi pagkakaunawaan, kung saan ang ilan ay nangangatwiran na ito ay hindi kinakailangang pumukaw sa China, at nanganganib sa isang mas malawak na salungatan sa rehiyon. Gayunpaman, ang Administrasyong Biden ay nanatiling matatag sa suporta nito para sa Vietnam at sa iba pang mga kaalyado nito sa rehiyon.
Sa huli, ang pagresolba sa hindi pagkakaunawaan sa South China Sea ay magdedepende sa kahandaan ng lahat ng partidong kasangkot na makibahagi sa nakabubuo na dialogo at igalang ang mga karapatan ng ibang mga bansa sa rehiyon. Gayunpaman, hangga't nagpapatuloy ang China sa mga agresibong aksyon nito, mananatiling matatag ang US at Vietnam sa kanilang pangako sa pagtatanggol sa kanilang mga interes at pagtataguyod ng kapayapaan at katatagan sa South China Sea. Kamakailan lang, naitala ang mga sundalong Chino na nagbabato at sumisigaw ng mapang-abusong paninira sa mga hindi armadong Vietnamese construction worker sa lalawigan ng Ha Giang, border mismo ng China at Vietnam. Ang mga ulat ay nagpapahiwatig na ang mga sundalong Chino ay sumigaw at binato ang mga manggagawang Vietnamese na naghuhukay sa hangganan. Na tila ba wala itong magawa sa kanilang sarili at pinagtripan na lang ang mga taong Vietnamese na naghahanap buhay ng maayos para sa kanilang mga pamilya. Ang mga agresibong aksyon ng mga sundalong Chino laban sa mga manggagawang Vietnamese ay isang pag-igting na maaaring higit pang magpalala sa tensyonado ng relasyon ng dalawang bansa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.